And ito pa kaibigan, the last but not the least, ito yung ating Del Monte Pineapple Juice. Ayan, so nasa huli talaga ito kaibigan dahil alam ko some of you hindi pa alam, no? Na itong kaibigan, Del Monte Pineapple Juice kaibigan, mabintang mabinta ito after ng mga occasion. Pasko, New Year, uh, Undas. <laughs> After mga handaan kaibigan, nagiging mabinta talaga ito. Mga kaibigan, magandang umaga sa inyong lahat dyan. Happy morning everyone. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate J B. Ayan, so fresh na fresh Ate J B kaibigan dahil today, mamamalingki ako. Ayan, kasi naman undas kaibigan, no? All Saints Day, All Souls Day. So dapat may handa tayo, dear friends. Pero bago tayo mamalingki, gusto ko munang uh, magbigay sa inyo ng tips kaibigan, no? Napaka-importante po nito kaibigan. Isang tips kung paano mapapataas, mapaparami yung, mapapalaki yung sales mo kaibigan para naman lalong lalago yung negosyo. Kasi naman kaibigan, sa twenty-one years ko po na pagtitinda, marami na talaga akong karanasan, mga experiences at halos, halos alam ko na po ang mga uh, techniques, mga tips, advices kaibigan, paano natin mapapataas yung ating sales. So ngayon kaibigan ay undas, okay? So mabinta, mabinta yung mga pansahog sa ulam, kagaya ng humba at saka adobo, ipapakita ko sa inyo. So mga kaibigan, ipapakita ko lang sa inyo yung sinasabi ko mga pansahog sa ulam, no, na mabintang mabinta talaga ngayong undas kaibigan, mga pansahog sa adobo at saka humba. Ayan, so ito yung tinatawag natin na dahon ng laurel, ayan, at saka ito liso ng paminta kaibigan, at marami pa, no?
Lumboy.
Teka, meron lang tayong customer. Ano sa'yo mo kaya?
Lumboy, sagol humba.
Ayan, so may bibili ng lumboy kaibigan.
Sagol humba.
<laughs> Mabintang mabinta ito kaibigan, no, na nagmahal ang sigarilyo, mabintang mabinta. Ewan ko kung meron diyan sa inyo sa Tagalog region. Sa makaamin po mga Bisaya, no, mabintang mabinta po ito kaibigan, ten pesos ang isang bandal. Ayan. <laughs> So again kaibigan, back muna tayo ha sa ating pinag-usapan. Don't mind my background noise. May construction po kasi na nagaganap. So sa likod ng aming bahay. Ito yung mga pansahog sa humba, dear friends. Ayan, siguro meron ito sa inyo, no? Pero yung pag-usapan natin, hindi po ito. May mga produkto po na magiging mas mabinta pagkatapos ng undas, dear friends. So, ngayon kaibigan, continue na tayo, no, habang wala pang bumibili, dear friends. Marami talagang bumibili ngayon kasi nga maraming naghanda dahil sa undas, dear friends. So habang walang customer, <laughs> magbibideo na naman si Ate J B. So kaibigan, ngayon talaga mabinta-mabinta yung mga produktong ipinakita ko kani-, uh, sa inyo kanina. Pero kaibigan, yung pag-usapan natin yung mga produkto na mabintang mabinta po pagkatapos ng undas. November two, especially November three onwards, may mga produkto po na mabintang mabinta talaga. Sa twenty-one years ko po na pagtitinda, alam ko na po kung ano ang mga ito, kaya ibabahagi ko sa inyo. So mga kaibigan, bago ko po sabihin sa inyo kung ano yung mga mabinta or fast-moving products pagkatapos ng undas after November one at November two, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman kaibigan, mag-subscribe ka na kay Ate J B and then Pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. So kaibigan, ipapakita ko na sa inyo yung mga produkto na mabintang mabinta talaga pagkatapos ng November one at saka November two. twenty-one years na po ako nagtitinda kaibigan, and believe me, believe me, trust me kaibigan, ito mga produkto ipapakita ko, no? Kaibigan, mabintang mabinta talaga, <laughs> dear friends. Halos sold out, no? Every year sold out dito sa aking tindahan. Kaya naman bago matapos yung undas, gagawa, gumagawa na ako ng video kaibigan para naman malaman nyo ito, no? Hindi, hindi ako malate sa pagbigay sa inyo ng tips. Dahil alam ko kaibigan, dapat ngayon din, kung wala ka ng mga panindang ito, mag-stocks ka na. Katulad kay Ate J B, meron pa akong natirang stocks dito kaibigan, pero pupunta pa rin ako sa Pamilyang Bayan. Dahil alam ko kaibigan, after talaga ng November one at saka November two, lalong-lalong magiging mas mabinta ang mga ito. Dahil yung mga kababayan natin kaibigan, si, iwan ko kung ano sa Tagalog, maumay ba or basta sa, sa Bisaya kaibigan, dili na sila ganahan, ayaw na nilang kakain ng mga meat products, ng mga baboy, ng mga manok. Kaya yung mga produkto ipapakita ko, mas lalong magiging fast moving. So, number one kaibigan in the list sa mga produktong mabintang mabinta talaga after ng undas is ito kaibigan, nawala ng laman. <laughs> Ito nga po pala yung lalagyan ko ng mga tuyo. Tatlong klase po yung tuyo ko. Budboron kaibigan, no, galunggong in Tagalog. Meron din akong budboron by pack. Ito by piece, ito by pack, ito haul-haul na naubos na. Pero meron pa akong natira kaibigan konti na i-display ko pa po. I-display ko pa ito mamaya. Bagong uh, kahapon nang ito nabili ko sa paling, uh, palengke kaibigan, pero hindi ko po na-display kasi po mayroon nang bumili kahit hindi pa na-display. Ito yung galunggong kaibigan na binibinta ko ng dalawang piraso fifteen pesos. Ayan, so meron pa ako mga natira dito kaibigan. Kaunting mga tuyo. Ayan, buwad in Bisaya, dear friends. I-display ko mamaya, dear friends. Pero after that kaibigan, meron pang isa kaibigan, itong itlog. Ayan, ayaw nang kakain ng mga pork at saka ano mang meat yung ating mga kapitbahay kasi nga, palati no, November one at two, kakain ng mga baboy, mga humba, mga adobo, kaya magiging mabinta yung itlog, dear friends, at mga noodles, <laughs> lalo na pansit canton, dapat talaga meron tayo niyan. Sabi mo, Day? Ayan, so merong bumibili, no? Ha?
Dolphinal.
Dolphinal. Ay, so habang tayo ay nagbablog kaibigan, yung aking pamangkin, inaanak ko, si Quinces. Ayan, so bibili siya ng Dolphinal. Nagtitinda rin pala tayo kaibigan ng, sorry po, <laughs> hindi stable yung aking camera. Nagtitinda rin pala tayo ng gamot. Bibigyan na muna natin yung ating customer ng Dolphinal. Dolphinal, dear friends. Ayan, so merong price thirty. Bibigyan na muna natin siya, ha? So aside from Dolphinal kaibigan, bibili rin po siya ng Wi-Fi. Wi-Fi worth twenty pesos kaibigan na one day unlimited internet. Ayan, so salamat Day. So marami tayong mga tinitinda kaibigan, aside from food, food products, mga gamot, Wi-Fi. So back to our topic kaibigan. Ay, meron mo pala tayong other customer. <laughs> Ano mo ha?
Pasiros ko ni Jok ang color lang.
Pag magpapaserox.
Duha lang kasirap.
Ayan. O sige, doa ka kopya.
Oh, kanang color.
Ayan, so meron tayong printing business kaibigan. Meron tayong uh, Xerox business. Ayan, so <laughs> thank you so much God. Medyo malakas po yung ating negosyo ngayon. Ayan, so isi-Xerox na muna natin ito ha. Ito pa kaibigan, the last but not the least, ito yung ating Del Monte Pineapple Juice. Ayan, so nasa huli talaga ito kaibigan dahil alam ko some of you hindi pa alam, no, na itong kaibigan Del Monte Pineapple Juice kaibigan, mabintang mabinta ito after ng mga occasion. Pasko, New Year, uh, Undas. <laughs> After mga handaan kaibigan, nagiging mabinta talaga ito. So iwan ko kung bakit kaibigan, sa twenty-one years ko po na pagtitinda, siguro ten years or fifteen years na kaibigan, marami talagang nag, uh, naghanap ng mga ganito their friends. Kasi nga, sabi ng aking mga kapitbahay, hindi na sila natunawan the previous na mga handaan kaibigan, no? Yung panay kain sila sa Pasko, sa New Year at sa Undas kaibigan, panay kaon ng mga baboy, mga manok. Ayun, hindi sila natunawan at lagi nila itong hinahanap. Kasi naman kaibigan, lagi ko rin sinasabi sa aking mga kapitbahay na pag hindi kayo natunawan, inom lang kayo nito. Ayan, at saka yung Yakult. Yung Yakult kaibigan, ubos na po. At uh, kahapon naggrocery ako, kahit saan ako magpunta, hindi, hindi ko talaga makita yung Yakult kaibigan, kaya walang Yakult. So ito lang kaibigan, no? Dapat kaibigan magtinda ka rin nito, dear friends. Mag, lalo talaga magiging mabinta ito. Kung hindi man ito fast moving sa, sa place nyo, sabihin mo sa mga kapitbahay nyo, okay, na nagtitinda ka nito, ilagay mo sa harap ng iyong tindahan kaibigan, no? Katulad kay Ate G B, ito po ay nilalagay ko sa harap ng aking tindahan. Dito ko po siya nilalagay, dear friends. Yan, transfer ko lang ito ha, kasi nga, ang dami nating paninda dito sa harapan, hindi na magkasya. Ito kaibigan, no? Kasi naman, para malaman ng inyong mga customer na nagtitinda kayo niyan, magiging talagang magiging fast moving, lalong fast moving po ito, dear friends. Kasi nga, after every occasion kaibigan, yung mga tao maghanap talaga nito. <laughs> Katulad dito sa amin, sabihin nila sa Bisaya, Ate G B, wag ko hilisi. Ayan. So sabihin ko, mag uminom kayo ng Yakult, wag ka, wala ako hilisi means hindi ako natunawan na Ate G B. Kaya sinasabi ko sa kanila, uminom kayo ng Yakult or ganito. Yung Yakult talaga very fast moving kasi nga mura ito kaibigan, medyo mahal, thirty plus ang benta ko. Pero marami pa rin bumibili kasi nga hindi na sila natunawan. <laughs> So mga kaibigan, ipakita ko na po sa inyo yung mga mabinta or magiging lalong magiging mas mabinta mga produkto pagkatapos ng undas kaibigan. Right after November one and November two, mabintang mabinta po talaga yung mga tuyo, itlog, noodles at saka pansit canton. Apat na produkto kaibigan na alam ko nagtitinda rin kayo. Pero ang gusto ko lang malaman nyo kaibigan na dapat marami ang stocks nyo. Kasi after undas kaibigan, mas magiging fast moving po ang mga ito. Okay? So nagmamadali si Ate G B dahil mamamalingki na ko kaibigan. Ayan, so malapit na mag lunch time. Kailangan before, I mean before mag uh, three P M nakauwi na tayo kaibigan dahil meron tayong mga tradisyon na sinusunod na after, before mag three P M dapat luto na ang lahat ng mga pagkain.
Dahil nga we will offer some of those foods to our uh, dead loved ones. Okay, ito yung ating tradition, kaibigan, nakasanayan na, na talaga natin. Salamat kaibigan, tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Maraming salamat po. Alam ko makakatulong po ito sa inyo para lalong lalago yung negosyo sarisaristore business katulad kay Ate J B. Huwag mo lang kalimutan kaibigan, lagi mo tandaan yung parati ko sinasabi sa aking mga videos. Hindi mahirap, hindi imposible na asenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life. Kaya kasi ang buhay natin kaibigan, tiwala lang. Ang thank you so much sa iyong pagmamahal kay Ate J B kaibigan ha. Dapat kaibigan, yung mga produktong sinabi ko, mag-stocks na kayo ngayon din. Ayan, so baka the next day kaibigan, November two, sarado yung ibang mga nagtitinda doon sa palengke. Paano kayo makakabili? Okay, ngayon din kaibigan, bibili na kayo ng mga itlog, tuyo. Yung mga noodles, alam ko, an-, meron na kayo dyan. Okay, yung tuyo talaga, itlog kaibigan, napaka-importante. Trust me. Mag-comment lang kayo after undas kaibigan. Sasabihin nyo talaga kay Ate J B na tama po kayo Ate J B. Mabintang mabintang po talaga yung mga tuyo at saka yung mga itlog pagkatapos ng undas. Again, thank you so much kaibigan ha. Aalis na si Ate J B. Mamamalingki na tayo. Maraming salamat sa iyong pagmamahal. Aasinso tayong lahat kaibigan. Claim it. Tiwala lang sa sarili, especially kay God. Lahat ng ating mga pangarap makakamit po natin. Asenso ang buhay nating lahat. Thank you so much sa iyong pagmamahal. Lalo na sa iyo kaibigan na hindi nag-skip ng ads. Malaking tulong kay Ate J B at sa aking family. Thank you so much sa support at pagmamahal kaibigan. I love you all. I also love you guys. Thank you so much. God bless.